Kung para sa'yo, para sa'yo. Kung para sa'yo, para sa'yo, ay isang kahulugang nagpapahayag ng pagtanggap at pagbibigay halaga sa sarili at sa iba. Ito ay nangangahulugang ang bawat desisyon, pagpapasya, at gawaing ginagawa ay ayon sa kagustuhan at pangangailangan ng isa o ng kausap. Sa paggamit ng salitang ito, ipinapakita ng tao na siya ay may malasakit at pag-aalaga sa iba, na kahit anuman ang kanyang ginagawa ay nagmumula sa kanyang pagmamahal, pagpapahalaga sa kagustuhan at kapakanan ng taong kanyang pinaglalaanan. Halimbawa, kung mayroon kang isang bagay o oportunidad na maaaring maging para sa iyo, pero alam mong mas makabubuti ito para sa isang kaibigan o kapamilya, maaari mong sabihin ang linyang ito upang ipakita ang iyong desisyon na ialay ang pagkakataon para sa kanilang kasiyahan o kapakanan. Sa pangkalahatan, ang "kung para sa iyo, para sa iyo" ay isang panimulang paraan ng pagsasaalang-alang at pagbibigay halaga sa iba sa anumang sitwasyon.